So magandang araw naman po sa atin mga ka-idol, no? So, dito na naman po tayo mga ka-idol, panib- panibagong trabaho mga ka-idol, at sinama natin ang ating uh, pagbablog, no mga ka-idol. Ito mga ka-idol, may bagong radyo, no? Itong gamit namin sa iba, sa ibang project, no mga ka-idol. So bago ang lahat po, sa lahat ng mga kaidolan ko dyan, so please support po sa ating uh, maliit na channel na upang madagdagan pa po yung tatlong unit ka-idol vlog. And alam nyo na mga ka-idol ang aking hinihingi, no? Please subscribe po sa ating maliit na channel. At pinakamaganda mga ka-idol ay like, share, kung mayroong i-comment, pwedeng mag-comment, no mga ka-idol. So mga kaidolan, binigyan na tayo, binigyan na tayo ng isang rigger mga ka-idol, no? Hindi na tayo masyadong kinakabahan dito sa ating uh, uh, trabaho mga ka-idol, na napakadelikado talaga mga ka-idol. Ang buhay ng operator ang mga ka-idol ay huwag na natin sabihin mga ka-idol. O sabihin natin mga ka-idol, napakadelikado dito sa taas mga ka-idol, no? Wala ka pang kakwentuhan mga ka-idol, ikaw lang mag-isa. Walang makakatulong dito mga ka-idol. Ang mga medyo may sakit na mga ka-idol sa puso mga ka-idol, no? So mga ka-idol, huwag na po tayong mag-upi, magpipilit na mag-operate mga ka-idol, no? Mag-rigger na lang po tayo mga ka-idol. Kasi dito mga ka-idol, no, pag, pag halimbawa mga ka-idol ay hindi ma masyado marunong ang rigger mga ka-idol, ay baka po atakihin po tayo dito sa taas, no? At wala naman po tayong katulong dito sa taas kung so tayo lang mag-isa mga ka-idol. Kaya recommended ko talaga mga ka-idol, no, na yung medyo bata-bata pa dito mga ka-idol, yung walang high blood mga ka-idol, no? Sa mga may may depekto na ang katawan, no, wag na po tayo magpupumilit po na magre-regi, mag-operate po, no mga ka-idol. Baka po makagaya kayo dito sa akin, no? Buti ako ay walang wala pa tayong naramdaman, no mga ka-idol. So minsan ay pag hindi talaga marunong yung rigger mga ka-idol, ay imbis na hindi ka high blood mga ka-idol, ma-high blood ka mga ka-idol, no? Pero mga ka-idol ay hindi ko dinadala yung sarili ko, no? Hindi ko hindi ko ina ano yung sarili ko mga ka-idol na nagalit tayo mga ka-idol. Kasi yung high blood mga ka-idol ay nasa sarili lang yan mga ka-idol. Manatili pa rin tayo malumanay mga ka-idol kahit na tayo po ay uh, delikado na dito sa taas, no mga ka-idol. So recommended ko talaga mga ka-idol, no, yung medyo o kaya mapasensiyoso ang operator mga ka-idol, no? Ganun talaga mga ka-idol. Kasi pag hindi po tayo mapasensyoso mga ka-idol ay ma-high blood tayo talaga dito mga ka-idol. So buti na lang mga ka-idol, no. Siguro nakaramdam sila mga ka-idol na paalis na ako mga ka-idol, no. Kaya binigyan na tayo ng isang rigger, no. So pasok yan ang ating uh, kakilala mga ka-idol na tropa din, no. Rigger natin doon sa may silpi. Ang nagpasok niyan mga ka-idol, kakilala yan mga ka-idol. So napakabait mga ka-idol. Yan ang mga rigger mga ka-idol. Nagtatanong kaagad kung anong dapat gagawin. So mga ka-idol, unload tayo ng mga maraming ano ngayon mga ka-idol, no, bakal, no. Eh kahapon may rescue dito mga ka-idol, no. Hindi nila mabaliktad yung babaliktad na mas dyan mga ka-idol, no, kasi napakadelikado talaga mga ka-idol. Pero nabaliktad ko yung six point five tons mga ka-idol, no. Ayan ay nasa baba. Mga ano lang yan mga ka-idol, four point five lang yan, no, na isang piraso. Uh, natira ko nung linggo at di ko nabaliktad, no, kasi oras na mga ka-idol. Nabaliktad ko na lahat-lahat mga ka-idol. Yan na lang mag-isa ang natira, no. Pero hindi nila binaliktad kahapon mga ka-idol kasi natatakot yung operator mga ka-idol, no. So matagal na rin yun na operator mga ka-idol. Siyempre mga ka-idol ay tinatatagan ko lang yung loob ko mga ka-idol, no. Kasi dito tayo nabubuhay mga ka-idol at siyempre dito tayo kumukuha ng base mga ka-idol at pagkain sa ating mga pamilya, no mga ka-idol. Kaya siyempre ay manatili tayong walang negatibo o masamang negatibo sa ating uh, pag-iisip mga ka-idol, no, na upang patuloy tayo sa ating pagtatrabaho at siyempre na maging malumanay tayo mga ka-idol, no? So sandali lang mga ka-idol ha, iparinig natin mamaya yung ating uh, bagong rigger mga ka-idol na nandito, no. So sandali lang muna mga ka-idol, ating ikat lang muna. Tapos na po mga ka-idol, no. So isang rigger na bago dito sana mga ka-idol ay hindi naman tinuloy na dito ilagay. Kinuha naman mga ka-idol. Sige lang. Tiyaga-tiyaga lang tayo mga ka-idol, no, kasi medical na lang kulang natin mga ka-idol na upang makalipat tayo sa kabila, mga sa ibang project mga ka-idol, no. Sa ibang company pala, no.
Eh, kaliwa.
Wala tayong pag-asa dito mga ka-idol.
Kaliwa. Ops, ya, tumigil ang kaliwa. Pasok kami, pasok.
Mangangamuti tayo dito mga ka-idol, no.
Laglagan singko.
Quatro. Babad. Tres.
Mangangamuti tayo dito mga ka-idol.
Dos. Opya, tinigil, tinigil. Tambay, tambay.
Hirap dito mga ka-idol pag wala talagang marunong na rigger mga ka-idol, no. Meron sana tayong training dito mga ka-idol ay imbis na kunti na lang talaga kulang mga ka-idol, no, ay matutunan na niya, niya mga ka-idol, marunong nang dumiskarte mga ka-idol, no. Yan ang madaling, ayun ang taong madaling turuan mga ka-idol at nagpupursige na gustong magrigger mga ka-idol, no.
Pera dos. Babad, pera dos, babad.
Birados mga ka-idol, oh.
Dos, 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 dos,
Hindi pa nga nakalutang mga ka-idol ay dos ang pinabira. Sus Mariosip.
dos, uno, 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 uno,
Diyos ko po Mariosip.
uno, uno,
Pag di tayo alis dito mga ka-idol ay tayo ang mapahamak mga ka-idol, no.
tuloy, tuloy, uno, uno. Okay, dos na, dos.
Saka na nakalutang na mga ka-idol.
Dos, dos. Okay, tambay na ang dos.
Tambay ang birados mga ka-idol.
Taas.
Inadyan natin yan mga ka-idol, no, na mataas mga ka-idol para makalagpas sa mangga mga ka-idol kasi hirap yung trolley nito mga ka-idol, no. Napalitan siya ng trolley mga ka-idol. Nag-i-stack up naman. Sakto lang sa mangga, zero zero lang talaga, oh. Sa mga puno mga ka-idol. Mataas kasi yung puno dito mga ka-idol, no. Akala ko yung bagong rigger mga ka-idol ay dito na mga ka-idol, no.
Tuloy lang.
Eh, hindi pala mga ka-idol, kinuha uli, no.
Kanan, kanan, kanan.
Tigas ng trolley.
Itabi natin doon sa pinagbabahan natin.
Trolley mga ka-idol ay nag-i-stack up mga ka-idol.
Up, kaliwa. Tuloy ang out. Out, slowly.
Kopya daw mga ka-idol, eh di mo malaman kung saan yung pinapahinto ng mga ka-idol ah.
Out. Out. Up. Up ka, tinigil. Habol.
Abo.
Bye. Hanggang singko.
May habol-habol ka pa ah. <laughs> Matining na nga mga ka-idol eh.
Quatro. Apat. Tres.
Pinahabol pa mga ka-idol, no?
Dos. Uno. Tinigil, tinigil. Stop, ayaw mo idikit, huwag idikit. Lagyan ng distansya, lagyan nyo. Bera uno na, bera uno, bera uno.
Lutang naman yan ah.
Wala mga ano din, hindi ba yung maipit yung kadena nyo? Eh, area uno, area uno. Area uno.
Layo ah.
Eh, area uno. Area uno, paluwag. Paluwag, paluwag. Paluwag. Ba't di kasama malalaki? Paluwag.
So hanggang dito na lang po ang itatampok natin mga ka-idol, no?
Yan.
Ayo po mga ka-idol na pupubiyahin kayo mga ka-idol, no? So maraming salamat po. See you next vlog mga ka-idol. Pax.